Our cheese bread, mga suki bills. Merong cheese yan sa loob. Mm-hmm. Malalaki ang aming cheese bread. Limang piso lang po yan, mga suki bills. Ayan. Sarap na, mga suki bills. Ayan yung aming cheese bread. Ayan. Nag-start lang po kami sa pakilo-kilo ang harina, kilo-kilong asukal, kilo-kilong tingi-tingi lang po yan. Hanggang ngayon nakakabili na kami ng sako-sako, mga suki bills. Unti-unti lang tayo, makakaraos din tayo. Ayan. Yan po yung aming cheese bread, mga suki bills. Ayan. Yan naman po yung aming pandesal, jumbo pandesal for only limang piso. Malambot na malambot ang aming pandesal. Kayang-kaya ng mga senior. Ayan. Tagal po bago tumigas ang aming pandesal, mga suki bills. May cheese na po yan sa gitna, mga suki bills. Sarap na. Ayan. Ready to go na naman ang aming pandesal, mga suki bills. Ayan pa. Ayan. Malambot po ang aming pandesal. Super lambot. Kahit tostado pa po yan, malambot pa rin ang aming pandesal, mga suki bills. Bagay na bagay yan sa mga thunders. Ayan. Kung gusto niyo naman po ng tostado, sasabihin niyo lang tostado ang pandesal. Kung gusto niyo naman ng hindi tostado, hindi tostado ang ibibigay sa inyo po. Ayan. Ayan, mga suki bills. Ayan naman po yung aming toasted sugar with asado. Pork and chicken asado filling, mga suki bills. Yeah, delicious. May kasamang boiled egg, cheese sa gitna, and chicken and pork asado filling, mga suki bills. Arats na, super yummy, malambot ang aming tinapay. Ayan, pwede pang regalo, pang baon for only twelve pieces in a box, mga suki bills. Ayan, arats na. Ayan yung toasted sugar. Ayan yung aming mga tinapay, mga suki bills. Ayan na yung aming pandesal. Millennial pandesal. Kung gusto niyo ng tostado, sasabihin niyo lang pong tostado. Kung gusto naman niyo naman ng Half cook lang, half cook lang, or parang malasado na luto lang. Kahit tostado po yan, matagal pong lumambot ang aming pandesal sa Bills. Bagay na bagay sa tag-ulan. Yan din po yung aming cheese bread, mga suki bills. Ayan. May cheese po yan sa gitna, mga suki bills. Eden cheese po yung ginagamit ko. Kahit mahal po ang Eden cheese, super yummy-licious naman ang kinalalabasan ng ating tinapay. Ayan. Ang gamit po naming margarine ay Star Margarine. Puro po yan and butter. Vegetable oil ang ginagamit ko sa aming tinapay. Tsaka, ang aming powdered milk ay hindi skim milk, Alaska, or ang gamit namin ay Birch Tree para yummy saka mura-mura po pero masarap naman. Ang aming cheese na gamit ay Eden cheese or Delikiso po. Mura ang Delikiso pero yummy-licious naman ang lasa, mga suki. Arats na.